Gagawin ang lahat ni Farah upang mabulok sa kulungan si Lucy. Kaya sa pagdating ng kanilang hearing sa korte, sinabi niya doon na nakita niya si Farah na sinaksak niya si Vince. Ngunit sobrang nagtaka ang attorney dahil magkaiba ang kanyang statement na ibinigay noon. Pati rin si Darius sobrang nagtaka sa bagong statement na ibinigay ni Lucy sa korte. Kaya kine-question ng korte ang kanyang bagong statement dahil posibleng nagsisinungaling siya nito. Habang si Joy sobrang masaya naman siya dahil mawawala ng credibility ang peking Lucy as a witness sa kaso ni Vince at hindi na siya magtatagumpay sa kanyang masamang plano para sa kanyang matalik na kaibigan. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless everyone!